Nga kami, guys. Marami, actually marami siyang matam dito, guys, oh. Los Judes, Costa Coffee, Bread Talk, Sugar, Dos. Ano pa to? Maraming ano dito. So, ang ganda niya, no? Ang ganda ng setup nila sa baba. May something pa ganon-ganon sila, oh. So, ano to? The Pizza Company. So, The Pizza Company, baka naman, shout out sa inyo. Ayan, no? So, ito, medyo malaki yung pwesto nila dito. Bakit Pizza Company pero merong Mac? Ano to? Wow, ah. Kompetensya yan ng Pizza Company. So, ito yung tinatawag dito, guys, na Hamra Mall. So, nandito kami sa Hamra Mall. As for now, kasi naghahanap kami ng malamunan. At of course, pasyal-pasyal na rin ang mga person. So, ayan yung makikita nyo dyan sa labas, oh. Oh, di ba? May pabambo something chobanis na ganyan. So, meron kami ditong accessories. Chorbanis at si Manong na nagbebenta ng balloons. So, may batang umiiyak. Daiso. Oh, so Daiso Japan pala ito siya, guys. So, wow. So, Daiso Japan. So, actually, sikat itong Daiso Japan, guys. Ayan, oh. Sarado na yung ibang stall. Oh, so meron silang paganyan. Oh, accessories. Hindi ko alam kung gold. Meron silang ganyan, no. Oh. Hala, ang cute ng cycle. Naamoy kong Kentucky, guys. Nakakamoy ako ng KFC. Oh, so dito kami before sa Burger King. So merong McDonald's. So, no. Burger King. شنو انت تبغى؟